Hello everyone! Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling T V. Ngayong araw na to ay dito tayo sa ating itikan or bibihan. Magpakain tayo. Tapos maya-maya mamulot tayo ng itlog dahil nag-umpisa na ulit naming itlog ng aking itik. Ayan sila oh. Gutom na. Na. Oh, yun mga mga itlog oh. Yun oh. Mayroon na itlog. Nice. Tingnan natin kung ilang piraso ang itlog mamaya. Kasi yung pagkain nila mga boss, nilagyan ko na ng page yan at saka kuol. Kaya ang itlog sila ulit, tabang-taba nila. Kaya palalabasin na natin at gutom na eh. Yun. Bago tayo manguha ng itlog dito sa ating kulungan, ay update naman tayo sa ating two months old na itik. Yan sila oh. Mm, sige, kaya, kaya dyan. Maraming call dyan. At uh, maingay na rin yung mga ano natin. Uh, maingay na rin yung mga two months old natin mga boss. Kaya, opo. Yan na sila oh. Halika na! Halika na tayo! Yan na sila. Yes! Okay. Kaya mo na ba? Oh, sige, gusto mo eh. Kasi may ano dito mga boss eh, may isang ano. Ayun ko na lang para makakain doon. Yun oh. Kawawa naman to. Mamaya pag hindi niya kaya, uh, kukulong ko lang to tapos lagyan ng pagkain, di ba? Yan sila oh. Oh, di ba? Di, dito na kain na. Huwag na kayong lumayo pa. Diyan ka oh. Hmm. Hindi kain. Eh! Saan kayo? <coughs> Sige, kain na, kain na, kain dyan. Hmm? Lalakas na lang kumain mga idol, oh, mga boss idol, oh. Sabi. Yan ang two months old ko. Saka dito yan sila, oh, bababa. Ayan, may tubig, oh. Yung iba, oh. Ay, saka yung nangingitlog ko, eh, oh, ano, naglalaro na sa tubig, oh. Oh. Yan. Sila, oh. Sige. Kain kayo ng kain dyan. Ngayon mga boss, ah, mamulot na tayo ng itlog doon sa ating kulungan. Tara na.
Ito mga boss, may apat dito sa kabila. Apat. Saka dito naman tayo. Yan oh. Hmm. two, four, six, anim po dito ah, anim. Ah. Sampo na. Saka may dalawa dito sa kabila. Ayan oh. Dalawa. Ang nakuha nating itlog ngayong umaga ay labing dalawa. Pangalawang araw pa lang nila mangitlog to ulit. Kaya masaya na tayo mga boss. Meron na tayong uh, one hundred twenty pesos. O, di ba? sampung piso bawat isang itlog dito mga boss. Kaya hanggat dito na lang po. Ako nga pala si Boss Anting, isang simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po.